I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil two days na nga lang guys, ay masasaksihan na nga natin muling kumanta sa stage ito ang ating Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga at silalabas na nga rin niya ang kanyang album na The Solemn ngayong January twenty-seven na talaga. Kaya puspusan na nga rin talaga ang pag-ensayo ng ating Belle para dito. Dahil marami na talagang mga bula ang sobrang na-e-excite sa nasabing album launch ng ating Belle Mariano. Dahil talagang itong ating Donny ay susuportahan nga itong ating Belle dahil ganito naman talaga sila pag meron nga silang mga individual events na talaga namang suportahan ang ating couple. Kagaya na lamang ng pagpunta ng ating Belle sa premiere night, kaya sigurado itong ating Donny ay pupunta para suportahan itong ating Belle. Lalong-lalo pa nga at lahat ng song ay dedicated nga sa kanya, lalong-lalo na ang Nobody Else. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.